Hi mga sis! Welcome back to my channel. It's me, Jen, again. And for today's video, dami-dami nang nagtatanong sa comment section, nagde-DM sa akin kung paano ba kuminis ang mukha ko, mga sis. Kaya naman, since skincare and also anong mga procedures yung pinagawa ko sa aking face para maging fresh-freshan, ito yon, itong video na yon at hindi ako nag-makeup, puro skincare lang yung nasa mukha ko ngayon. Obvious ba? Ayan, may mga marka-marka pa. Again, i-share ko lang sa inyo kung ano yung nag-work sa akin and yung mga hindi nag-work sa akin sa skincare and also sa mga procedures, okay? So, if interested kang malaman kung ano yung mga skincare na nag-work sa akin and also procedures na nag-work sa akin, then just keep on watching. Okay, so ayun na nga, medyo huwag kayo mabother dun sa mga pasa-pasa kasi 'di ba kung napapanood or updated kayo sa life ko, nagpa Ultimate Barbie Arms ako with One Nadela. So iba pang story yon. Chika ko sa inyo pag fully healed and also ano na siya, yung in best results na. <laughs> Kasi 2 weeks pa talaga, nakaka 1 week pa lang siya. Kaya yan, may mga bakas pa po ng mga injections. But anyways, hindi yan yung pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin is kung paano ba kuminis yung mukha ko and mas na-lessen yung mga acne or pimples ko and mga ano yung dark spots, ganon. So, first, ito na yung updated skin ko. Ayan. Ito kakatubo lang, ano yan eh, fresh. Ito fresh na pimple. Tapos ito, patay na pimple. <laughs> Patay. Kasi may patay na pimple. Pero anyways, ang laki ng improvement talaga ng skin ko. Kahit ako napapawaw, kahit nung bandang mga January, first months ng 2023, ano pa, naghihingalo pa yung balat ko talaga. I'm a dry skin girl, acne-prone girl ako, acne-prone skin talaga ako. Mga sis, alam niyo yan kung napapanood niyo ako before. Kaya naman, alam mo yun, yung mga technique ko sa makeup that time is medyo mali. <laughs> Hindi naman sobrang mali. Medyo mali kasi nga, since ang dami ko ng acne and dry talaga yung skin ko. Parang ang ginagawa ko kasi is layer lang ako ng layer ng foundation or ng base and concealer para lang ma-cover up siya. Pero hindi pala dapat ganon. So, ngayon, yun nga, thank God, nag-lessen na yung aking pimples and medyo, hindi medyo, kalmado na ang balat natin. Paano nga ba nangyari yon? So, of course, hindi ko tatanggalin Ang tawag dito, journey ko, yung pagpapa-RevLite ko. Kasi ang laking, laking, laking part niya din talaga. Alam niyo yan. First, nag-RevLite ako. Nag-work yung RevLite sa akin and bugs na bugs talaga siya. So, na-lessen yung pimple ko because of RevLite. And then, siguro mga naka 5 to 6 sessions ako bago ko nakita yung results talaga niya. Then, after RevLite, I switched sa isang clinic kasi nga nakita ko na kailangan naman ng skin ko is since na-lessen na yung pimple ko, di ba? Parang alam mo yung ang dull ng skin ko, gusto ko mas maging glowing siya. And <laughs> since medyo tumaba ang ses nyo talaga, tapos tumatanda na din, 35 na kasi ako. So medyo nakikita ko na na nagsasag talaga yung dito ko, yung skin ko dito sa area na to. Kaya parang mas gusto ko na lifted or hulmado yung mukha ko. So as you can see, ayan, walang contour yan, pero makikita nyo na mas lifted yung aking cheeks dito. Hindi naman natin ma-pre-prevent yon, pero mas, alam mo yun, mas mapapadelay lang natin yung sagging moments kung may mga ganong procedure. So, what I did is I switched to One Nadela. I tried their Hydra Facial para mas glowy and brighten yung skin ko. Lagi nyo sinasabi sa akin na, sis, ang glowing ng skin mo, ang ganda ng skin mo. <laughs> Totoo yun, <laughs> mga sis. Talagang naman napag-glow niya. Ito, ano na ha, kasi every 2 weeks dapat yon. Consistent ka dapat doon. Kaso nga lang, ngayon, medyo na-busy yung schedule ko and out of the country naman yung doctor na <laughs> mag-a-assist sa akin. Kaya parang mga 3-4 weeks na ata akong hindi pa nagpapa-hydrofacial. Pero look naman, oh, ang glowy pa rin yung skin and healthy yung skin ko, diba? Tapos alam niyo yung ang sarap ng feeling na very confident akong lumalabas ngayon ng bahay na okay lang na wala akong makeup, o diba? Or kahit skin tint lang. Ang sarap ng feeling pala nung ganun. Pero I mean, alam ko na mahirap yung journey kapag meron kang acne talaga kasi I've been there, okay? So, ang ma-advise ko kasi sa inyo is feeling ko kapag dumating na kayo sa point na talagang sobrang dami na ng acne kasi walang nag-work na skincare sa'yo, much better talaga na ano, mag-consult kayo sa derma. Ako kasi, kaya lang ako nag-consult sa derma, hindi ko pa, parang inantay ko pa na mag-worse. Dumating kasi sa point na parang sa dami ng chemicals na tinatry kong skincare, mga sis, besides pa sa mga sponsored and everything, yung mga PR, sa sobrang dami, eh sensitive pala yung skin ko. Alam niyo ba na parang namagana yung buong mukha ko and everything. Kaya doon nag-start yung journey ko with derma or a clinic. Kasi nga, namagana yung face ko. Nag-allergy talaga ako. So, parang hindi na kinaya yung skin ko. Kaya ako, ma-advise ko talaga sa inyo. Yes, magaganda yung mga skincare na mga nire-release ngayon. Pero, depende kasi yan sa skin type nyo, mga sis. So, dapat talaga, Mag-consult kayo ng dermatologist or sa clinic kayo pumunta para, ano yun, alam niyo yun, para ano, safe. Kasi skin niyo yan, mahirap, delikado kapag ano. Kaya, alam niyo ako, piling-pili lang ako sa mga skincare products na ina-accept ko for PR kasi nga sabi ko, tinatanong ko muna yan <laughs> sa derma ko kung okay ba to, doc, sa skin ko. Kasi sensitive talaga yung skin ko. So, ayokong i-risk yun. Kaya itong mga papakita ko sa inyo yung skincare na talagang ginagamit ko halos every day. Walang <laughs> sponsor dito, mga sis. Talagang, alam mo, yung iba PR dito, pero wala siyang, ano, yung parang hindi ako obligated na i-post siya. Pero ito talaga, nag-work talaga sila sa akin. But anyway, tapusin ko muna yung kwento ko <laughs> dun sa ano, procedure. So, after Hydra Facial, na sinasabay ko din yung Beverly Hills Lift nila. Ang ganda nun kasi talagang hulmado ang ses nyo, mga ses. Diba? Tignan nyo naman yung ditong area ko. Hulmado yan, mga ses. Bugs na bugs yan. Talagang ang ganda. Ang sarap ng feeling kapag nakita mo lifted bigla. Yung parang kala mo teenager ka ulit. Ganun yung feeling. Kasi minsan, di ba, medyo nakakalungkot kapag medyo sagging na yung ditong part. Alam mo talagang tumatanda. I mean, there's nothing wrong na tumatanda kasi ganun talaga. That's life. Pero kung kaya mo i-prevent, I mean, i-delay yung pag-sagging moment, why not, di ba? So, you can try that also if gusto mo na mas lifted or mas hulmado yung face mo or yung skin mo sa iyong face. So, i-try nyo din yun, mga sis. And very, very friendly and accommodating sa One Nadela, mga sis. Kasi before, sa Cebu lang sila. Ngayon, nag-extend sila sa BGC. And hopefully, sana, no, magkaroon sila sa Alabang. Kasi South kasi ako eh. Pero, ayun, yun yung mga procedures na nagawa ko na nag-work sa akin, mga sis. Okay? Kasi, kala ko before, parang yung normal na facial-facial lang will work. Hindi. Very important na may mga procedures din palang ganon. Lalo na kung acne-prone skin ka. So siguro kung hindi ka naman ma-acne, hindi naman ma-dark spots yung kineme mo, then facial lang siguro okay na sa'yo. Pero again, much better if mag-consult kayo sa derma, lalo na kung may acne-prone skin ka, bugs yun, mga sis. Okay? So now, let's proceed with skincare. Ano nga bang skincare na ginagamit ko? So again, lahat to <laughs> hindi sponsored. Some of it, PR sa akin, na tinry ko lang and I'm not obligated to post it or whatever. Tinry ko lang siya and sinwerte na nag-work sa akin, mga sis. So let's start with, shucks, wala dito yung facial wash siya sa baba. Actually, ginupit ko na siya dahil ubos na. So, I need to repurchase it. Yun yung Kanebo facial wash. Sobra, sobra, sobrang, sobrang nag-work siya sa akin. And Sa sobrang nag-work siya sa akin, ayoko nang gumamit ng ibang facial wash kasi okay na okay na siya sa akin eh. It's pricey, mga sis, kasi parang 2,000 pesos ata siya. Pero ang dami naman niya, as in ang dami niya. Tapos ang tagal ko din nagamit siya, kaya okay na okay lang naman sa akin. And as long as nag-work siya sa skin ko, okay na. Kasi may mga facial wash na ano eh, drying siya sa skin. Eh, dry skin na ako, tas sensitive pa. So, ayoko ng i-risk. So, yun yung ginagamit ko talaga lagi. Si Kanebo Facial Wash. Okay, so nag-iisa lang yun. Yun lang yung marirecommend ko sa inyo. So, next naman is for the toner. Ang toner ko, asan ba dito? Ayun, dalawa lang sila. Ito, si Clinique. Oh, obvious na obvious, diba? Si Clinique Clarifying Lotion. Twice a day. Pero ginagamit ko siya morning lang. Okay, ayan. Nakikita niyo naman na bawas na bawas na siya. Malapit na siya mga lahati. Pero, ayan. Super love this kasi parang exfoliator mo na din siya. Actually, gusto nila AM and PM to. Pero since pang-exfoliate siya and sensitive yung skin ko, and nagpapa-facial din naman ako, so I prefer na gamitin lang siya once a day. So morning ko siya ginagamit and it really works for me sa sensitive skin ko. So yeah, ito yung ginagamit kong toner as of right now and I love this. Next, second toner ko is this one from Good Molecules. This one, parang nag-start lang akong gamitin to 4 weeks ago nung pinadala sa akin. And sabi ko, since wala naman akong ginagamit na toner pa for nighttime, so tinry ko siya. This is their Niacinamide Brightening Toner. In fairness naman na, ang ganda-ganda niya. Hindi din nag-irritate yung skin ko, walang purging or whatever. Hindi din siya mahapde sa face. So, yeah, I love this. Okay, next sa toner, syempre serum. So, serum, asan yung serum ko? Ayan. Morning, ang gamit ko is this Lancome. Ito, PR to sa akin. This is the Advanced Genifique. Ang mahal nito, parang 2,000 plus or 3,000 plus ata. PR lang sa akin to, pero nung ginamit ko siya, sobrang nag-work siya. Lalo na if gusto ko na mas, gusto ko ma-hydrate or ma-moisturize yung skin ko ng extra pa. Then, ito yung ginagamit ko every morning, mga sis, and it really is an amazing serum. Hirap na hirap pag-English. Super nice nitong serum na to, mga sis. And I will definitely repurchase it. Actually, okay, onti na lang siya. So, magre-repurchase ako nito. Atayin ko lang yung 12.12. Baka <laughs> may mas mura, may discount, 'di ba? Kasi medyo maharlika, pero okay lang. Kung nag-work sa akin, push lang, 'di ba? Next naman is from Estee Lauder. This is their newest serum, mga sis. This is Advanced Night Repair Rescue Solution. Sobrang nice nito, lalo na sa mga sensitive skin or yung medyo nag-red or acne prone yung skin mo, yung parang may irritation. This one will help you na talagang mapakalma yung redness or irritation sa skin mo. Kaya ito, ginagamit ko din siya ng morning and nighttime, mga sis. Ayan. This one.
Bago lang nila to. And ito parang liquidy siya eh. Yung Lancome kasi medyo thick siya. Then ito, parang water lang, ganyan. Parang siyang water lang, mga sis. So, very lightweight lang din to. Ito namang Lancome, lightweight din siya. As pag na ganun mo na, okay na. Mahihigop na agad siya ng iyong skin, mga sis. Then, last for the serum, ay, hindi pala last. <laughs> Second, for the serum, Estee Lauder ulit. Pang nighttime naman to. Ito pang plump ng skin mo and also maka-help for aging, mga sis. Ayan. This one, alam nyo na yan, very sikat to and I super love this. Kapag gusto ko talaga ng extra boost ng, alam mo yun, freshness sa iyong mukha kinabukasan, then this is the serum for you, mga sis. And kapag tumatanda ka na like me, then you really need this serum, okay? Tapos nakita ko din, some of the makeup artists, pag nagsiskin prep sila, ginagamit din nila to kasi parang nga sobrang moisturized and dewy nung skin ng clients nila. So, yeah, if you wanna try it, go, mga sis. Ito, hindi ako nag-purge and I like it. And I'm also using this MAC Hyper Real Serumizer. Ito, ginagamit ko to pag mag-i-events ako kasi gusto ko na extra glowy talaga yung skin ko. Mga sis, best to pag pinartner mo dun sa moisturizer. Mamaya papakita ko sa'yo. Pero ito, sobrang nice nito. Pero may amoy siya, mga sis. So, baka hindi nyo masyado magustuhan. Pero kapag talaga ginamit nyo siya, talagang glow. Ayun oh. Super glowy ng skin mo. Tas higop na higop ng balat mo talaga siya. So, yeah, this works talaga kapag magme-makeup ka tas gusto mo glowy lang, glass skin ka, alam mo yung parang puwet lang ng baby yung balat mo. Ito talaga. Maganda tong serum na to, mga sis. Nag-work siya. Then, last for the serum, mga sis, kapag katulad ko kayo na ma-dark spots, ma-acne prone skin talaga na iwan ng mga bakas na ganyan, alam mo yon, then this is the serum for you. Super, super love this. Ang tagal ko na ginagamit to, like mga 5 years ago pa ginagamit ko na to. And sumali pa ako dati nun sa pa-contest <laughs> nila. Imagine niyo yun, sumasali pa ako sa pa-contest ng Clinique before kasi nga gustong-gusto ko to. Eh, medyo maharlika, hindi medyo, maharlika siya na serum, kaya naman pag-iipunan mo talaga. Pero masasabi ko sa inyo, nag-work talaga siya. Right now, ginagamit ko to dito, pati dito. Kasi meron akong acne mark dito, then ito parang medyo hindi even yung skin ko. Kaya ito yung ginagamit ko kapag feeling ko, ang dami kong mga anek-anek na naiiwan ng mga pimples. Ito yung ginagamit ko, mga sis. Oh, books, diba? Then, next is for the moisturizer, mga sis. For the moisturizer, pang everyday ko, is this one, makikita nyo naman, paubos na siya, is the Clinique Moisture Surge. This one, kasi since dry skin ako, sobrang kailangan ko talaga ng, alam mo yun, moisturizing and hydrating na moisturizer. Kaya naman, ayan siya, paubos na siya. Makikita niyo yung gustong-gusto ko talaga to. Wala po halong <laughs> daya. Walang halong daya, pero Yeah, I love this. So, I will definitely repurchase this kasi kailangan ko siya sa buhay ko, sa dry skin girl, alam mo yon. Then, next is pang events na ano nga, katulad nito, ito yung sinabi ko sa inyo, di ba? Ito yung pang events ko na serum. So, pag pinartner mo tong dalawa, wala na. Panalo ka na. <laughs> Panalo ka na. Actually, ngayon, gamit ko siya. Kaya tingnan niyo naman, glowing, glowing yung skin ko, di ba? Kasi mamaya, magme-makeup tayo, gagawa pa tayo ng ibang content. But anyways, ayan. This is the moisturizer. I love this. Kaamoy niya din yung serum. So, if hindi ka fan ng may amoy-amoy, then hindi naman sobrang baho. Pero may scent kasi siya na parang pabango. Ganun yung amoy niya. So, yun, ikaw, bahala. Pero maganda siya pag gusto mo ng glowy skin. Kasi hindi naman tumatagal yung amoy niya, kaya okay lang sa akin. Then, last for nighttime is this one. This is the Laneige Cica Sleeping Mask Night Barrier Solution. Kaya gusto ko to kasi, di ba, sensitive yung skin ko. So, lalo na kapag after ko mag-makeup or content ng bonggang-bongga, syempre kailangan ng extra, extra care pa ng skin ko. So, this is the moisturizer that I'm using, Sleeping Mask ni Laneige. Sobrang, ayan, mauubos na din siya, <laughs> nakakalungkot. Pero, ganun talaga ang buhay. So, at this one, very thick naman siya. Pero, okay lang. Parang after a couple of minutes, na-absorb naman agad nung face mo. So, mag-work naman yun. So, okay lang sa akin. Kasi nga kailangan ng extra, extra, extra care ng aking balat kapag nighttime na, 'di ba? Kasi napagod siya sa kaka-content ko, 'di ba? So, ayun. Ito yung ginagamit ko na pang nighttime. Then, last but definitely not the least, na very important din talaga, is the sunscreen, okay? So, sa sunscreen, dati ginagamit ko yung Dewy ni Belo. Kaso, lumabas si Sunny's Face. Ayan, ito na yung ginagamit ko ngayon. <laughs> Tingnan nyo. So, ubos na. Bumili ako ng isa pa. Nag-repurchase ako. Okay siya, very lightweight. Tapos, hindi din siya mahapdi dito sa area kapag ba nandito na siya. Hindi siya nagsisting sa eyes mo. Kasi may ganung mga sunscreen, di ba? And hindi ako nag-purge or pimple, whatever. Okay na okay siya. Very lightweight. And it has SPF 50 plus na. So, carry boom boom na din yun. But this one, I highly recommend this too. Yung Skin Poem. Bago lang ata to, pinadala sa akin. And very lightweight to. Tas, ang sinabi pa nila is mag 3-finger method. Di ba 2-finger <laughs> method lang talaga? Pero pinatry nila sa akin yung 3-finger method for this one. And walang kalagkit-lagkit. As in, parang bigla na lang na-absorb ng mukha ko and wala ding white cast at all. Kaya very, very okay din talaga tong sunscreen na to. So, ayun. Yun yung mga skincare ko, mga sis. Okay? Yan yung mga ginagamit. Holy grails ko yung mga yan. And now, medyo pa tapos na tong video na to kasi ang masasabi ko na lang is parang mga tips ko na lang. So, first tip ko is, totoo naman pala talaga yung iinom at iinom ka ng maraming tubig para talagang mas glowy and healthy yung skin mo. Talaga namang ang water, eh, madaming nagagawa sa ating katawan. So, drink plenty of water. Tapos, syempre, healthy din dapat yung kinakain mo kasi kapag puros junk food yung kakainin mo, magre-reflect talaga yan sa skin mo, magkakadami ka ng pimple, whatever, ganyan. Mag-dry siya, ganyan. So, ayun. Tapos, dapat less stress ka. Tapos, ano, feeling ko dapat, ano, as much as possible, kompleto yung tulog mo every day. Kasi kapag hindi ka nakakatulog at lagi kang puyat, I doubt talaga na gumanda <laughs> yung balat mo. Okay? And then, ano pa ba? Maging consistent ka sa skincare mo na nag-work sa'yo. Huwag ka masyadong explore ng explore or nanggagaya ng mga skincare ng ibang content creator. Feeling ko kasi dapat talaga, like ito, sinishare ko lang sa inyo kung ano yung nag-work sa akin. So, hindi nyo dapat gagayahin siya agad-agad, basta-basta. Una, iisipin nyo kung parehas ba tayo na dry skin, parehas ba tayong sensitive skin, parehas ba tayong acne-prone skin, parehas ba tayo ng balat, ganon, yung iisipin nyo. And if ever man na, oo, parehas tayo lahat, sis. So, feeling ko, dapat talaga, very important. Dati ako din, hindi ako naniniwala na, ba't ako papaderma? Ganyan, ganyan. Totoo yun, mga sis. Dapat magpa-derma ka, magpa-consult ka. Tanungin mo muna kung okay ba to, mag-work ba sa akin to, paano ko ba pagsasabay yung gantong product? Kasi dati ako, sige lang, sige lang, layer lang ng layer. Sinusundan ko lang lahat ng mga napapanood ko sa YouTube. Tapos biglang okay sa una, tapos biglang at the end of the week or month, parang biglang nag-worsen yung ano ko, yung pimple ko or yung balat ko. Kaya alam mo yun, mas okay talaga pag nag-consult kayo sa derma or pupunta kayo sa mga clinic na ano ha, na mga safe, okay? So, ayun, yun yung share ko sa inyo. So, ayun lang mga sis. I hope nakatulong sa inyo itong video na to about skincare or skin. And just comment down below if meron pa kayong ibang videos or questions sa akin. So, try natin gawa ng video yan. And ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to like, share, and subscribe on my channel, mga sis. Bye!